Hi guys, nagluto po tayo ng sinigang na manok guys. Nandito tayo sa likod ng bahay. Ito po guys, yung manok na niluto ko guys. Adobo to guys. Si, uh, adobong sinigang. Ano ba tawag dito guys? Basta kay ano na guys, basta maluto lang to guys. Sarap na to guys. Ito guys, sobrang yummy na po guys. Mm, ang sarap po tayo, ang sarap po ang manok guys. Uh, native na manok to guys, Bisaya. Ang sarap to guys. Kaya ang kalahati dito guys, sinabaw ko guys. Yung kalahati, inaadobo ko. Yun ang proseso ko kapag magluto ako ng manok. Kalahati may sabaw, kalahati may adobo. O, ito guys, tingnan nyo mabuti guys. Yung manok na niluto ko ngayon guys. Ah, ito guys. Ah, tingnan guys. Yan po guys. Sige. Sige. Ay guys, malapit na po ito na maluto guys, yung manok guys. Ito guys, yo. Sobra mala, sobrang isang kalahati na po itong manok na to guys. Ah, nag-ihaw ako kasi ano, walang walang ulam sa bahay guys. Puro na lang kami bulad, puro, puro bulad. So yun guys, nag ano ako ng manok, nag-adobo ako ng manok. Request po ng aking anak na magmanok kami ngayong hapon. So yun guys, ito na po guys, may adobong manok na po kami guys. Tingnan nyo guys yung adobong manok guys. Yan po guys, ang sarap to guys. Tik uh, tikman ko muna to guys kung masarap pa to guys yung luto ko. Ah, grabe guys. Sarap talaga guys yung manok na adobo. So yun lang guys. So guys, uh, please support my YouTube channel, so YouTube channel guys. And paki-subscribe po guys, paki-like and share my video. Bye bye po guys. Thank you.